A mother is she who can take the place of all others, but whose place no one else can take. Tunay ngang gagawin lahat ng isang ina para sa kanyang mga anak. Karamihan sa mga overseas Filipino workers na nagtrabaho sa ibang bansa ay mga nanay. Tinitiis nila ang pagod, puyat, sakit ng katawan, swerte pa sila kung mababait ang mapupuntahan nilang employer. Ngunit lahat ng yon ay tinitiis nila hindi para sa kanilang mga sarili, kundi para sa mga batang umaasa sa kanila na iniwan nila sa Pilipinas. Ang kwento po na aking ibabahagi ay kwento ng isang inang nagtungo sa abroad para sa kinabukasan ng kanyang apat na anak, ang natagpuang wala ng buhay sa Satwa, Dubai, United Arab Emirates. Apat na batang maagang naulila sa pagmamahal ng isang ina. Bago ko po simulan ang ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang ating notification bell para ma-notify kayo sa mga bago nating upload na videos. July two thousand twenty-two na ata ang buwang pinakamalungkot at pinakamasakit para sa pamilya ni Nerilyn Garcia nang mabalitaan nila ang masakit na sinapit nito sa United Arab Emirates. Natagpuan kasi ng mga authorities ng U A E ang katawan nito na wala ng buhay. Si Nerilyn Samson Garcia ay pinanganak noong April fourteen, nineteen ninety-five. Siya ay nagmula sa Norzagaray, Bulacan. Nakapag-asawa ito at biniyayaan ng apat na anak. Ngunit sa di naman nasabing dahilan ay naghiwalay silang mag-asawa at naiwan sa pangangalaga ni Nerilyn ang apat na anak. Para sa mga lumalaking anak at para umano sa kanilang pag-aaral, ay naisipan ni Nerilyn na makipagsapalaran sa ibang bansa. Taong twenty twenty-one ay nilisan ni Nerilyn ang Pilipinas at nagtungo ng Saudi Arabia para mamasukan doon bilang isang domestic helper. Iniwan niya ang mga anak sa pangangalaga ng kanyang mga magulang. Sa Saudi Arabia na rin umano nito nakilala ang isang Pakistani national at nahulog ang loob niya dito. Ang kontrata ni Nerilyn sa Saudi Arabia ay dalawang taon. Ngunit noong September twenty twenty-one ay lumipat ito ng United Arab Emirates kasama umano ang nobyo. Ayon kay Annalisa, ang nakakatandang kapatid ni Nerilyn na isa ding O F W sa Qatar, ay ang nobyo umano nitong Pakistani ang nag-convince dito na magtungo sa United Arab Emirates. Noong una umano ay nagkaroon pa nga sila ng di pagkakaunawang magkapatid dahil sa lagi niya umano itong sinasabihan tungkol sa pakikipagrelasyon nito sa nasabing lalaki.
After moving to U A E, ay nagtrabaho si Nerilyn sa isang maid agency sa Dubai bago ito naging isang on-call cleaners. Ayon kay Annalisa, ay matagal na umanong nakikipaghiwalay si Nerilyn sa nasabing nobyo. Ngunit binablackmail umano siya nito at tinatakot na ikakalat ang kanilang indecent na video. Lagi umano silang nag-aaway ng nasabing Pakistani. Samantala, ayon naman sa pinsan ni Nerilyn na si Maria na isa ding O F W sa U A E, ay naging close umano sila ng pinsan lalo na nga nang magtungo ito ng U A E galing ng Saudi Arabia, kung saan ay nakasama niya pa nga umano itong nanirahan sa isang old villa sa Dubai. Ngunit naghiwalay din umano silang dalawa kalaunan dahil sa nangupahan na sila ng magkaibang apartments sa magkaibang building sa Satwa. Ayon pa kay Maria, ay obsessed umano ang Pakistani sa kanyang pinsan dahil nang umalis umano sila ng, sa dating tinitirhan ay tinanong umano nito ang mga tenants doon ng address ng apartment na nilipatan ni Nerilyn. Minsan niya lang umanong nakita sa personal ang nasabing lalaki at nakikipagtalo umano ito sa kanyang pinsan dahil sa hindi umano nito matanggap na nakikipaghiwalay na si Nerilyn. Ayon sa kanya, ay huli niya umanong nakita si Nerilyn noong July nineteen, twenty twenty-two nang magpatulong umano ito sa kanya para makahanap ng trabaho sa Dubai. Matapos umano noon ay lagi umano silang nagpapalitan nito ng messages. Kaya naman, nagtaka umano siya nang hindi na ito mag-reply sa mga messages niya. At nang puntahan niya umano ito sa flat na inuupahan ni Nerilyn ay hindi niya ito matagpuan. Ayon sa mga taong nakausap niya, ay huli umano nilang nakita si Nerilyn noong July twenty-two, twenty twenty-two ng gabi. Nakita umano nila itong naglalakad sa kalye at tila nagmamadali. Kaya naman ay nireport na ni Maria sa mga authorities ang misteryosong pagkawala ng pinsan noong July twenty-three, twenty twenty-two. Makalipas ang ilang araw, ay natagpuan ang wala ng buhay na katawan ni Nerilyn sa isang airwell ng nasabing building. Matapos na magreklamo ang mga nangungupahan doon dahil sa mabahong amoy na naggagaling sa airwell. Ang airwell ay isang disenyo ng mga bahay sa Middle East. Ito ay isa umanong strategy para maiwasan ang overheating sa araw at madagdagan naman ang cooling ng building structure sa gabi. Ito ay makikita sa pagitan ng mga buildings o gusali kung saan ay parang isang bakanting space. Natagpuan ng mga pulis ang katawan ni Nerilyn na nakabalot sa isang puting kumot.
Agad namang nagsagawa ng investigation ang C I D o Criminal Investigation Department ng U A E para malaman ang dahilan ng pagkamatay ni Nerilyn. Hindi naman matanggap ng pamilya ang nasabing balita. Agad naman silang lumapit sa D F A at O W A para humingi ng tulong. Nang magtungo naman umano sila sa agency ni Nerilyn, ay wala daw umano itong magawa dahil sa ang kanila lamang umanong jurisdiction ay hanggang sa Saudi Arabia lamang. At dahil sa hindi nila alam kung paano siya nakapunta sa U A E ay wala daw umano silang magagawa. Nangako naman ang Department of Foreign Affairs at Philippine Embassy natin sa U A E para sa repatriation ng katawan ni Nerilyn at tututukan umano nila ang kaso nito. Dahil na rin sa isinagawang investigasyon ng mga otoridad sa United Arab Emirates, ay inaresto nila ang nasabing ex-boyfriend ni Nerilyn na isang Pakistani at agad naman umano itong umamin sa ginawang krimen. Ayon dito ay nagkaroon umano sila ng argument ni Nerilyn na nauwi sa sakitan. Tinali niya umano ang kamay, paa at liig nito ng electric wire bago binalot niya ito ng puting bedsheet. At mula umano sa rooftop ng nasabing four-story na gusali ay inuhulog niya ito sa airwell. Ayon dito ay buhay pa umano si Nerilyn nang ito ay kanyang ihulog. Sa kasalukuyan ay hawak pa rin ito ng mga authorities. August eighteen, twenty twenty-two, sa tulong ng O W A ay naiuwi na ang remains ni Nerilyn sa Pilipinas. Sinalubong siya ng mga emosyonal na member ng pamilya. Andun din ang O W A Administrator na si Arnel Ignacio, O W A Deputy Administrator Mary Melanie Aquino at D F A Overseas Undersecretary for Migrant Workers Affairs na si Undersecretary Eduardo de Vega. Tinulungan sila ng mga nasabing officials sa pagproseso ng mga documents para sa release ng kanyang remains. At inuwi na nga siya ng Bulacan kung saan siya nilibing noong August twenty-four, twenty twenty-two. Nagpasalamat naman ang pamilya sa O W A dahil sa tulong ng mga ito para sa pagpapauwi ng bangkay ni Nerilyn. Ayon kay Annalisa, ay kasalukuyan umanong nag-i-struggle ang pamilya dahil sa hindi pa umano nila nababayaran ang burial expenses ni Nerilyn na nagkakahalaga ng seventy-five thousand at hindi pa rin umano nila natatanggap ng mga panahong iyon ang pinangakong twenty thousand na assistance ng O W A. Sinubukan naman daw umano mag-reach out ng expat media sa Philippine Overseas Labor Office at O W A, ngunit wala umano silang natanggap na sagot mula sa mga ito.
Hanggang ngayon ay wala pa rin balita sa kaso ni Nerilyn. At ayon sa kanyang pamilya, ay sana umano ay mabigyan na ng hustisya ang pagkamatay ni Nerilyn. Nagpaunlak umano sila ng interview sa media dahil sa nais nilang magkaroon ng justice ang pagkamatay nito. Si Nerilyn ay nag-iwan ng apat na mga inosenteng anak. Mga batang kahit kailan ay hindi na nila mararamdaman ang yakap ng isang ina. Hindi na nila mararanasang makasama ang ina sa kanilang mga mahahalagang araw sa kanilang buhay. Hindi na nila mararanasang ihatid ng mama sa school. Wala nang mama na magluluto ng kanilang agahan at magtatabon sa kanila ng kumot pag malamig ang gabi. Wala na rin silang mama na iiyakan sa tuwing magkakaroon sila ng problema at wala nang mama na palaging nandyan para gabayan sila sa magulong mundo. Ayon naman sa ating D F A, ay ginagawa na umano nila ang, at ng mga authorities sa U A E para umano mabigyan ng kababayan natin ng hustisya. Ayon pa nga sa kanila, ay ganun daw talaga sa United Arab Emirates. Ayaw daw umano kasi ng mga ito ng trial by publicity. Kaya hindi umano ito naglalabas ng mga detalye tungkol sa kaso. Nagbibigay lang umano kasi ang mga ito ng report sa oras na na-finalize na ang nasabing investigation. May Nerilyn's soul find peace in our Creator's paradise. At nawa ay makamtan na niya ang hustisya para na rin sa pagkakaroon ng peace of mind ng kanyang mga mahal sa buhay. Sana po ay nagustuhan niyo ang kwentong aking ibinahagi at nawa ay nasa maayos po kayong kalusugan kahit na nasaan man po kayong bahagi ng mundo. Salamat po sa patuloy na panunood ng aking mga videos. Mag-iwan po ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.